Bago nga ako pumasok sa trabaho ay kailangan nga ho nating maghanda ng ating babaunin. Dahil wala hong libreng pagkain doon, ay kailangan ho nating magbaon. Kay gayon nga ho nagugutumin ka nga ni. Kaya naman, inagahan ko din talagang magluto. Gayon nga ho na kailangan ko din talagang mag-prepare ng agad-agad. Gayon na sobrang bagal ko din talagang magkilos at madami pa nga akong anik-anik na ginagawa. Ako ang magluluto, ako ang magsasaing, ako lahat. <laughs> Siyempre dahil nga tulog pa yung dalawa, sabi ko nga kay mister ay ako muna ang magluluto ngayon dahil nga ay may lulutuin nga hanin na labong. At pagkatapos nga ang lahat ng iyong pagpapanood ay nagpakulo na nga ho ako dito ng mainit na tubig. Ay ari nga hong isusunod ko na din talaga ang aring nilagang labong mga kaputol. Sa mga nagtatanong nga mga kaputol kung ari nga yung ano yung labong na yan, ayan po yung mga maliliit na kawayan na sumisibol pa muna o mura pa po bago siya magtigas na kawayan. Gayon nga ho na nilalaga, tapos tinatadtad ng ganyang slice, tapos binabagoongan. Ayan nga ho, nilagyan ko na nga ho dyan ng bagoongan at nilagyan ko na din talaga ng ang pampadulas na saluyot na nakuha nga ho natin sa ating bahay na pinapatayo. Ay sa katagalan na nga ho na hindi napapagawa ang aringahong bahay namin ay sinibulan na ng mga saluyot. <laughs> Ay promise, mga gulay-gulay, tapos mga damo-damo na nakakagaling. Ay, blessings, diga? Kaya doon namin yan nakuha. Ay pagkataba-taba nga ho ng mga saluyot doon sa loob ng bahay namin ay hindi ko ho pinapatay. Gayon nga ho na mas madalas kaming gumamit ng mga saluyot-saluyot gayaan para naman kahit papaano ay doon na kami kukuha ng mga saluyot. O, di nga habang hindi pa ho nasusundan yung pagpapagawa namin ng bahay. Ah, so for today's video ay hinahalo-halo ko lang ng gayaan at ari nga ho mga three minutes luto na nga ho yung ating saluyot na yan. At syempre, hindi ho pahuhuli ang ari nga hong timpla natin. Kailangan mo lang timplahan niya ng bagoong, tapos asin, tapos kapag hindi ka pa nasatisfied sa alat, ay damihan mo na. <laughs> Tapos syempre, bago nga ho ang lahat at para matapos na ang ari nga hong binagoongan na labong na may saluyot at lalagyan pa nga ho natin ng pritong isda na tilapia. Ay nakita nyo nga ni yung aming pritong tilapia kagabi ay nagtira nga ho nga ni ako dyan ng dalawang piraso para nga masarap-sarap yung ating panglahok sa tilapia na may labong na may saluyot. O, diba? Sobrang simple lang ho niyan mga kaputol pero sobrang sulit ang ulam namin. Super sarap din talaga ng gayang ulam. Ay kapag nasa probinsya ka ay mararanasan mo yung gayang ulam. Tapos yung mga taga-probinsya na pumunta ng Manila ay namimiss yung ganitong ulam. Dahil nga ni ay sobrang mahal din talaga ito sa mga city-city.
Madali din naman siyang lutuin, kaya after thirty minutes o twenty minutes ay luto na nga ni at pwede na nga ho tayo mag-prepare ng ating handa na baon mga kaputol. Ay bago ko nga ho naluto ay bebedyohan ko nga ho ng mga isang minuto para mauta kayo. <laughs> Ay oho, sobrang sarap po talaga ng gayaan. Ay sa tingin ko nga ho ay masisira na naman ang pagdadayet natin. Pero kinausap ko na din talaga yung sarili ko, ay sabi ko nga ho ay konti lang yung kakainin ko muna ngayon. Dadamihan ko na lang ng ulam para konti lang yung kanin natin. <laughs> Ah, diba? Tapos more more tubig para hindi naman to tayo mabigla sa ating pagdidiyeta. Ay, wish ko lang. Isang kilo na din yung nababawas sa atin. Tapos alam niyo yung mga kaputol, sumasakit-sakit yung mga katawan ko. Gayon nga na na-exercise talaga yung mga muscle-muscle. Sa katunayan, kahit sobrang simple lang din talaga yung mga lutong bahay natin, ay namimiss yun ng mga taga-probinsya na pumunta na sa mga iba't ibang lugar, o diba? Minsan, kapag napapanood nila yung vlog natin, nagko-comment sila na, ay, nakakamiss din talaga yung ang mga pagkain, kaputol. So, bago nga ang lahat, mga kaputol, ay konting sermon nga ho muna tayo dito at bago nga ho tayo mag-prepare, ay alin nga hong lalagyan lang natin ang lagyanan ng baonan na ice cream, cornito. <laughs> Oho, sa mga nagtatanong, yan lang ho talaga yung baonan ko. Ay kahit na gayaan, ay pwede na yan mga kaputol. Eh kaysa magpa-social ka dyan, ay wala naman tayong isusosyal. Ay pwede na yan gayang baonan, pwede na yan for the go. Yan nga ho yung aking lalagyanan. Ay sinakop-sakop ko na din yung mga ka-workmate ko doon para nga makahigop din sila ng luto ni Kaputol. <laughs> Ayun, at pwede na yan sa amin mga kaputol. At dinami-damihan ko na din talaga ng labong para sulit din talaga yung aming tanghalian mamaya. So for today's video ay hanggang dito lang ang aking video. Ay maraming salamat sa inyong panunood at pag-standby na naman dito sa aking munting vlog. Sana ay i-share nyo, huwag ko nyo kalimutang i-is huwag nyo i-skip ang aking ads. Naku, <laughs> ay kawawa naman ang arin yung kaputol, mga ngani. So, hanggang dito na lang ang aking munting vlog. At sana ay nag-enjoy kayo. Ay shout out nga po pala sa mga taong sumusuporta sa akin, lalo-lalo na sa mga nanonood, nag-share at nagko-comment, nakikipag-engage araw-araw. Ay God bless you po!